Oh, mga idol, welcome to my YouTube channel. Papunta ko doon sa bahay namin sa kabila. Tara, samahan niyo ako. Mamamasyal tayo, mga idol. Yun naman po, ang kalsada, papuntang ano yun, Mahana, Pamahabuok yun. Pero San Antonio pa po. Ito naman po na kalsada, papunta doon sa aming bahay, sa kabilang bahay namin. Ano, samahan niyo ako, mga idol. Pupunta tayo doon. Mamamasyal tayo. Maganda dito mamasyal, mga idol. Na ano ka lang dito. Ano yung bahay kaya yun? Oh? Kaninong bahay kaya yun, mga idol? Mayroong puno, oh. Ang baba ng puno, mga idol. Ano? <laughs> Yan, mga idol, may bunga yung saging, oh. Ang baba lang, mga idol, di ba? Ang bunga. Tara, samahan niyo ako, mga idol. Pupunta tayo doon. Ang ganda ng kalsada dito sa amin, oh. Ang ganda ng view, mga idol. Maganda doon umano, oh. Tumalon-talon doon, mga idol. Sa kabila. <laughs> Forevermore. Ganda ng langit, mga idol. Kulay blue. White blue, mga idol. Diba? Ang ganda po dito mamasyal sa amin. Sa aming barangay. Forevermore. Mayroong sanang ano, puso ng saging, oh. Ang gandang gulayin yan, oh. Puso ng saging.
Oh. May hong motor, mga idol, oh. Nel! Ah! Vlog. Oo. Oo. Ano ka? Ah. Yung kilala ko yun, kaibigan ko, mga idol. Nagtanong sa akin kung ano na ang ginagawa ko. Sabi ko, nag-vlog, ano tayo, nag-vlog. Kasi vlogger tayo, mga idol, di ba? Ang ganda ng view, mga idol, oh. Oh. Di ba? Ang ganda ng ano, ang lawak. Oh, ha. Ganda. Nandun yung ano sana, oh. Hindi makita yung ano, bulkan. Yung Bulusan, Mount Bulusan. Hindi makita kasi maano, mayroong konting alapaap. Mga idol. Di ba? Ang ganda. Ganda ng view dito. Yan. Di ba? Nakita niyo, mga idol. Ang ganda ng view. Ang sarap dito mamasyal, mga idol. Mamasyal tayo dito pag umaga. Papunta po ito doon sa bahay namin, mga idol. Sa isang bahay namin. Dalawa kasi yung bahay namin eh. Isa sa ano, isa sa sentro, isa sa ano, bukid. Mga idol. Di ba? Ang ganda. Oh, sige na po, mga idol. Hanggang dito lang po yung aking video. Suportahan niyo po ako lagi, mga idol. Paalam, mga idol.